Ito ang Divisoria. Napakaraming tao talaga. Sari-sari dito mga namimili kung saan-saan mga probinsya pupunta rito para mamili ng mga paninda. Kagaya ko, isa na ako sa mamimili dito ng mga paninda. At ito nga, dito babaybayin natin itong iskinita na to. Pupuntahan natin yung papunta ron sa dulo para makapasok tayo sa Divisoria Mall. Andun daw ang mga four kilong mga laruan. Kasi nung ako'y pumunta sa may Malabon, wala akong nakitang mga paninda andun ng mga four kilo. Pero marami doon sa bodega. Itinuro sa akin ang Divisoria na kumpleto raw dito sa mga laruan at lalo na dito sa mga pamilihan. Papasok tayo dito sa mga bilihan ng mga laruan. Ah, ito na, ito na mga four kilo. Dito lang sa may gilid-gilid pala. Ito, ito na pala yung mga bilihan ng mga laruan. Ito yung mga four kilo. Ano, Papasok tayo dito banda sa kabila. Hanapin ko yung hinahanap ko. Ah, ito, andito na pala. Dito tayo, dito tayo. Tingin-tingin tayo rito sa mga four kilo na mga laruan. Ayun oh. Napakarami rito. Kailangan marunong ka rito tumawad. Dati oh, da, kabila-kabilaan to. Doon daw ang mga four kilo sa third floor. Yun lang ang sabi ng mama kanina sa akin. Ito pala, hindi na ito mga four kilo dito. Ayun, nasa third floor daw. Yung mga bilihan ng mga four kilo ng mga laruan. Dito marami rito, kaya lang wala na pala dito mga four kilo. Pero maraming mga ano, maraming mga laruan dito. Grabe, manawa ka dito sa mga bibilhin mong ano, mga paninda. Mga wholesale to rito. Ito na pala yung third floor. Ayun, sabi nila dito raw yung mga four kilo. Hahanapin natin. Mahirap pala hanapin yung mga four kilo dito. Mahirap pala hanapin. Karamihan dito nakapad na, hindi na mga four kilo.
Dito, magbaka sakali tayo rito. Wala na raw ang mga puro four kilo dito na laruan. Puro nakapad na. Wala, kanina pa ako hanap ng hanap ng mga four kilo ng mga laruan na ipis, daga, alupihan at mga gagamba. Wala na raw. Puro na pala ito nakapak.
Ah, sa eleven ka pa.
Kaya pala yung pinuntahan kong factory doon noon sa may Malabon, wala rin ako makita ng mga four kilo. Ito pala, wala rin. Wala. Kaya uwi na lang tayo. Grabe, nabago na talaga ang panahon. Ang tagal na hindi ako rito pumunta sa Divisoria siguro, may ten years. Nung araw dito, napakarami pa rito mapipili kang mga four kilo na mga laruan. At saka marami talaga. Ngayon, halos buong ano na ito, naikot ko na. Buong pamilihan dito sa mga laruan. Galing na ako sa baba hanggang nakarating ako rito sa third floor dahil may nagturo sa akin. Ngayon, wala naman daw rito mga four kilo na. Ito nga halos lahat oh. Naikutan ko na ito. Wala talaga, kaya hanggang dito na lang tayo sa may taas.